Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa mga mga pag-uusapan po natin ang mga pananalita ng lalaki kapag hindi ka na talaga mahal. Kung handa na kayong lahat, musta po tayo? At muli, be inspired! At ang unang pananalita ng lalaki kapag hindi ka talaga mahal is nagmamakaawa at tigilan mo na siya. Yan ang unang salita ng lalaki kay inspired kapag hindi ka talaga mahal. Alam niyo mga ka-inspired, ang isang lalaki, hindi yan magmamakaawa kapag siya ay mahal ka pa o pag siya may nararamdaman pa sa'yo o ikaw ay may halaga pa o may value pa sa kanya. Pero once na ang isang lalaki nagmamakaawa na, lalaki yan eh. Isipin mo, lalaki magmamakaawa sa babae. Pag ang lalaki nagmakaawa sa'yo, ibig sabihin niya, hindi ka talaga niya mahal. Eh kay inspired, sobrang sakit naman yan. Ang sakit naman ng content mo ngayon. Ang sakit naman ng vlog mo ngayon. Parang hindi ko yata gusto. Inspired, alam nyo, sa pag-ibig, hindi man laging success eh. Sa pag-ibig, hindi naman laging okay. Sa pag-ibig, sa relasyon, hindi naman palaging tagumpay. Minsan, dumarating ang mga kabiguan. Ganyan sa buhay. Alam nyo yan. Alam ko mga matatalino kayo at mga matured kayo at mga may edad na kayo. Ngayon, sasabihin ko sa inyo, kung ang partner mo, ang lalaking mahal mo, ang lalaking iniibig mo, ay talaga mga ayaw na sa'yo, pinagtatabuyan ka na, tinitiis ka, at nagmamakaawa, tigilan mo na siya. Ayun ang gawin mo. Anong gagawin kay inspired? Tigilan mo na siya. Tulad ng sinasabi at pinapakiusap niya sa'yo, tigilan mo na siya. Tigilan? Grabe naman kay inspired, mahal na mahal ko siya eh. Siya lang yung lalaking mahal na mahal ko ngayon. Sabihin ng iba, eh kay inspired, siya lang yung lalaking minahal ko. Sabi ng iba, eh kay inspired, paano yan? Marami na ako na-invest. Sobrang in love na ako sa kanya. Eh ayaw na nga sa'yo eh. Pag pinagpilitan mo ang sarili mo, mas lalo kang lalayuan yan. Mas lalo kang titiisin yan. Mas lalo kang pagtatabuyan at mas lalo kang pababayaan. At mas lalong aayaw sa'yo yan. At mas lalong bababa ang tingin niya sa'yo. Mas bababa ang value mo sa kanya. Gusto mo bang mangyari yon? Eh di mas lalong walang pag-asa. Eh kaya inspired nang gagawin ko. Kung ganyan ang lalaki sa akin, ganyan ang boyfriend ko, ganyan ang asawa ko. Siyempre, yung tinuturo ko sa inyo palagi, mag no contact rule ka. Wag na wag na wag kang maghahabol. Huwag mong pakita sa kanya hindi mo kayang mabuhay nang wala siya. Huwag mong pakita ang baliw ka sa kanya. Huwag kang marupok at huwag kang martir. Huwag kang magparamdam. Kung ang hinihingi niya ay space, kung ang hinihingi niya ay paglayo mo, ibigay mo sa kanya.
Ibigay ko sa kanya? Oo, ka-inspired. Kasi pag di mo binigay sa kanya yan, mas lalo lang yan mabubuisit sa'yo. Mas lalo lang bababa ang halaga mo sa kanya. At kapag nangyari yon, mas lalong walang pag-asa. Kaya ang gawin mo, magtiis ka, magsakripisyo ka, maghintay ka. Kaya mo yan. Mag no contact rule ka. Huwag kang magparamdam, huwag na huwag kang maghahabol. Huwag mong ipagpilitan ang sarili mo, huwag kang makulit sa kanya. Eh, pag ginawa ko yan kay Inspired, ano mangyayari? Magtataka siya. Sigurado ka ba kay Inspired, magtataka siya? Oo. Bakit? Sapagkat maiisip ka niya. Maiisip niya ako? Oo. Paano nangyari yon? Sapagkat naging bahagi yan ng buhay niya at malaki ang impact mo sa nangyari sa sitwasyon ng buhay niya. Diba? Imposible hindi ka maisip niyan. Imposible hindi ka maalala niyan. Imposible hindi ka niya ma-miss. Imposible hindi siya magmuni-muni tungkol sa iyo, tungkol sa inyong relasyon. At kapag ikaw hindi nagpaparamdam, ikaw ay hindi naghahabol, sigurado ko maku-curious yan. Magwa-wonder bakit bigla ka naging ganyan. At doon may laban ka. May laban ako? Oo. Paano may laban ako ka-inspired? Sapagkat ikaw ang naiisip niya. Ganun ba yon? Oo. Kung gusto mong maipanalo ang puso ng isang lalaki, kung gusto mong makuha ang puso ng isang lalaki, kung gusto mong mabihag ang puso ng isang lalaki, dapat ang pinakauna mong makuha ay ang kanyang pag-iisip. Ang pag-iisip? Oo. Bakit? Sapagkat kapag ikaw ang pumapasok sa isip ng isang lalaki, sa isip ng isang logical na lalaki, ay sigurado ang kasunod niya na yung kanyang damdamin. Ganon yan ka-inspired. So yun sa mga sikreto, dapat mong tandaan, dapat mong gawin upang ang isang lalaki ay talaga namang may pag-asa pang bumalik sa'yo. Pero sa mga signs o salita ng isang lalaki na hindi ka na niya mahal. Eh, ka-inspired, may pag-asa pa ba? Palaging merong pag-asa. Basta gawin mo lang ang proseso, gawin mo lang ang tinuturo namin sa inyo, gawin mo lang ang tinuturo ko sa inyo, at sigurado ka inspired. May chance pa yan. Matuto ka lang magtiis at maghintay ka-inspired. At ang pangalawang salita ng lalaki, inspired kapag hindi ka talaga mahal is, pinilit ko naman pero wala talaga eh. Yan ang pangalawa ka-inspired. Kapag siya sa mga sinabi o sinalita, binigkas ng isang lalaki sa iyo, ay siguradong nawawala talaga yung pagmamahal niya sa iyo. Kasi isipin mo sa salita niya yan, pinilit niya, nag-effort siya, ginawa niya rin ang best niya para ipilit na talaga namang mahalin ka at ayusin ang relasyon niyo, ang kanyang damdamin para sa iyo. Pero wala talaga.
Kaya tapos talaga yung huwag ka na talaga maghahabol. Kasi pag nangulit ka talaga, mas lalong mawawala yan, ka-inspired. Alam nyo, ang problema sa ibang babae, titigas ng ulo. Naunawaan ko kayo bakit matigas ang ulo nyo. Kasi mga emotional kayo. Pag ang babae emotional, walang pinapakinggan yan. Kapag ang babae emotional, nagiging tanga yan. Kapag ang babae emotional, nagiging bobo yan. Kahit gano'n pa kataas ang pinag-aralan yan. Lawyer man yan, doktor o engineer. Kahit sino ka pa sa buhay mo ngayon, ano man tinapos mo, gano'n man kataas ang degree mo. Kapag ikaw ay umibig, talaga naman nagiging tanga ka. At talaga naman ka-inspired. Kapag ganyan sa lalaki sa'yo, ay dumistansya ka muna. Umiwas-uwis ka muna. Hindi yung pagpipilitan mo pa yung sarili mo. Isipin mo, ganyan makababa ang sarili mo. Ka-inspired, di mo naman ako masisisi. Hindi nyo naman kayo masisisi. Mahal na mahal ko yung boyfriend ko. Mahal na mahal ko yung mister ko. Ang dami ko na nabigay dyan. Ang dami namin ng buong pangarap. Ang dami naming goal. Ang dami naming, ang tagal na namin. Sobra-sobra ng mga memories namin. Napakarami ng pinagdaanan. Napakarami ng pinagsamahan. Sobrang pagmamahal ko sa kanya. Pinakilala ko siya sa pamilya ko. Lahat binigay ko. Lahat binuhos ko. Sobrang iniibig ko siya. Wala na akong makikita tulad niya. Mahal na mahal ko siya. Talaga naman ka-inspired. Hindi ko kayang mawala siya. So sige, kapag yan ang pinakita mo, siguradong lalayo ang kanya. Siguradong iiwasan ka niya. Sipin mo, yan ang sabi niya sa'yo. Pinilit niya naman. Kaya ikaw huwag kang makulit para magkaroon pa rin ng pag-asa. Hindi yung sinasabi niya lang ang ganyan, ang kulit-kulit mo pa rin. Ang tigas ng ulo mo. Buti sana kung ang matigas lang yung kung ano man sa katawan mo eh, pero ang tigas ng ulo mo. Kaya inspired. Huwag kang maghabol, huwag kang makulit. Pag yan ang sinabi ng lalaki, isa yun siya na nawawala ng pag-ibig o pagmamahal niya sa'yo. Pero hindi yun dahilan para sabihin natin wala ng pag-asa. Laging merong pag-asa. Huwag kang maghahabol. Huwag kang magparamdam. Dumistansya ka muna upang makapag-isip-isip siya at magkaroon siya ng pagkakataong maisip ka. Magkaroon siya ng pagkakataong mamiss ka. Magkaroon siya ng pagkakataong maitaas muli ang value mo. Magkaroon siya ng pagkakataon kay inspired na hanapin ka. Magkaroon siya ng pagkakataon na sabi sa kanyang sarili na mahal ka pala. Hindi yung nangungulit ka. Hindi yung naghahabol ka. So yun sa mga tips ko sa inyo. At isa yun sa mga salita ng lalaki kapag lang nawawala na ang pagmamahal niya sa'yo, ka-inspired. At ang pangatlong salita ng lalaki, inspired, kapag hindi ka talaga mahal, eh, sorry, mas mahal ko ang pamilya ko. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Sa kung ano man dahilan, kung bakit niya sinabi yan, eh, mas pinipili niya ang pamilya niya. Siguro yung iba sa inyo, hindi maganda yung pakikitungo o sabi natin, hindi maganda yung relasyon sa kanyang pamilya. Maraming ganyan, hindi kayo magkasundo ng kapatid, hindi kayo magkasundo ng tatay, hindi kayo magkasundo ng nanay, hindi kayo magkasundo ng mother-in-law o father-in-law mo.
Ngayon, mas pinipili niya yun. Malamang kasi pamilya niya yun. Pero, dapat balance lang eh. Dapat, depende kung sino may kasalanan. Siguro kung ako tatanungin, depende kung sino may kasalanan, kung sino yung nasa tama. Ganoon naman talaga eh. Hindi yung porkit siya yung pamilya mo, siya na yung pipiliin mo. Eh kung siya naman yung mali. Diba? Ganun. Sabi ng iba, kay-inspired, yan ang magulang mo yan. Yan ang nagpalaki sa'yo. Eh kung yun naman ang mali, kung yun naman ang may kasalanan, ngayon sabi ng iba, ba't yan ang pinipili mo? Kung siya naman ang tama. Diba? Ganun lang yan. Ngayon, sa isang mga salita ng lalaki kapag nawawala ng pagmamahal niya sa'yo, or baka hindi ka niya kaya ipaglaban, mas mahal niya ang pamilya niya. Kapag sinabi niya yan, totoo yan. Hindi naman niya sasabihin niya sa'yo kung di totoo eh. Una sa lahat, alam niyang masasaktan ka. Una sa lahat, alam niyang malulungkot ka. Una sa lahat, alam niyang hindi mo matatanggap. Ganun talaga. Kaya like kung sinasabi sa inyo, matuto kayo makisama sa magulang niya, matuto kayo makisama sa kapatid niya, matuto kayo makisama sa pamilya niya. Hindi yung siya lang ang mahal mo. Sabihin mo, eh, hindi naman yan ang papakasalan ko eh. Oo nga, hindi nga yan papakasalan mo. Pero yan ang magulang na papakasalan mo. Hindi naman yan ang mamahalin ko, hindi naman yan pakikisamahan ko, yung asawa ko naman eh. Oo nga, pero pamilya niya yan. Matuto ka makisama sa pamilya niya, hindi yung matigas yung ulo mo. Nakala mo ikaw pa yung prinsesa, ha, reyna. Matuto kang makisama, matuto kang mahalin, matuto kang pahalagahan ang pamilya niya, tulad ng magulang niya, mga kapatid niya. Hindi yung kala mo kung sino kang artista dyan, talagang nag-uugali ka dyan at nagpala-desisyon ka. Hindi mo matuto kang rumispeto sa pamilya niya upang isang lalaki ibigin ka at mahalin ka at hindi mawala ang pagmamahal sa'yo. Kapag kaganyan ang sinabi sa'yo ng lalaki, ay signs niya ng isang lalaki, ay unti-unti na nawawala ang pagmamahal sa'yo, bumawi ka. Lambingin mo ang pamilya niya. Mahalin mo ang pamilya niya at talaga namang pahalagahan mo ang mga taong mahal niya sa buhay at may pag-asa pa na maging maayos kayo ka-inspire. At ang pang-apat na pananalita ng lalaki, inspired, kapag hindi ka talaga mahal is, mabait ka naman, makakahanap ka pa ng iba. Yan ang pang-apat ka-inspired. Kapag yan ang sinabi sa'yo ng lalaki, talaga namang ka-inspired. Signs talaga yan na para bang nawawala ng pag-ibig niya sa'yo. Isipin mo, kapag mahal ka ng lalaki, ayaw niya mapunta ka sa iba. Kapag mahal ka ng lalaki, ayaw niyang makuha ka ng iba. Kapag mahal ka ng lalaki, ayaw niyang maagaw ka ng iba. Pero bakit ngayon ganyan ang salita niya sa'yo? Mabait ka naman, talaga naman ka-inspired, makakahanap ka pa ng iba.
Eh pagka ganyan ka-inspired, isipin mo, para bang pinamamimigay ka na? Para bang pinagtutulakan ka na sa iba? Ano ba kasing ugali meron ka? Palagi ko sinasabi sa inyo, hindi sapat ang maging maganda. Hindi sapat ang maging sexy. Hindi sapat ang maging kaakit-akit. Dapat maging mabait ka. Dapat maging maayos ka makitungo sa asawa mo, sa boyfriend mo, upang di ka niya pagsawaan. At yun ang maging dahilan niya upang siya ay manatili sa'yo. Talaga naman ka-inspired. So yun sa mga sinasabi ng lalaki, kapag para bang ramdam niya sa kanyang puso na parang wala siyang pagmamahal sa'yo, sinasabi niya sa'yo yan, mabait ka naman, makakahanap ka ba ng iba? Sakit nun. Para bang pinamimigay ka na? Para bang pinagtutulakan ka na sa iba? Pero dati, bakod na bakod siya sa'yo. Dati, selos na selos siya sa iba. Pero pag yan sinabi sa lalaki ka-inspired, talaga namang, huwag mo siyang hahabulin. Mag-self-improve ka at patunayan mo sa kanya na ikaw pa rin ang pinakakarapat dapat para sa kanya. At siya pa rin ang pinakakarapat dapat para sa iyo. Pero sa mga sinasabi ng lalaki kapag siya ay nawawala ng amor sa iyo o pagpapahalaga sa iyo, ka-inspired. At malamang pananalita ng lalaki ka-inspired kapag hindi ka talaga mahal is walang katapusan na pagmumura sa iyo. Yan ang panlima ka-inspired. Kapag ang isang lalaki panay mura sa iyo, walang katapusan pagmumura sa iyo, patuloy kang minumura, isipin mo minumura ka, at pinagsasalitaan ka ng mga masasakit at masasamang salita. Pag ganyan lalaki inspired, wala ka, hindi talaga mahal, hindi ka na niya mahal. Kung meron man siyang pagmamahal sa iyo, konti na lang. Kung meron man siyang pagpapahalaga sa iyo, konti na lang. Hindi na ganun kalaki, hindi na ganun kalawak. Kasi kapag ang lalaki mahal ka, hindi niya magagawang mura-murahin ka lagi. Mamura ka man niya, sobrang galit sa'yo, pero minsan lang. Pero pag ang lalaki walang humpay, palagi ang minumura, walang katapusang pagmumura sa'yo. Eh, signs yan ka-inspired, senyales yan na siya ay nawawala ng pag-ibig, pagmamahal, amor at pagpapahalaga sa'yo. Pagka ganyan ang lalaki sa inspired, umiwas ka na. Umiwas? Di ba dapat ka-inspired ayusin? Paano ayusin? Minumura ka na nga. Kung gusto mo na ayusin, kailangan mag-usap ka ng maayos. At kung gusto mo na magkausap kayo ng maayos, dapat sabihin natin mapalambot mo siya. Mapalambot? Kasi pag minumura ka niya, ibig sabihin matigas siya. Eh, paano pa natin mapapalambot ang lalaki? Kailangan umiwas ka muna. Palamigin mo muna ang sitwasyon, pababain mo muna ang emosyon, at Hayaan mong mamiss ka niya at hanapin ka niya. Hayaan mong ang puso at isip niya ang magtaka at talagang maging kalaban niya. Diba? Pag nangyari yung ngayon sa ng isang lalaki, makikinig sa'yo yan. Pag nagkausap ulit kayo. <coughs> Kaya naman, kapag lalaki minumura ka, ka-inspired, magkaroon ka ng pagpapahalaga sa sarili mo. Huwag mong hayaang minumura ka niya palagi. Huwag mong hayaang sinasaktan ka niya palagi. Huwag mong hayaan na pinagsasalitaan ka niya ng masama. At huwag na huwag mong hayaan na iniinsulto ka niya. Sapagkat kapag hinayaan mo yan, ang isang lalaki, hindi yan titigil at paulit-ulit yan nasasaktan ka sa pamamagitan ng kanyang salita. At masakit yan. Maaalala mo yan. Tatatak sa isip mo yan. Babaon sa puso mo yan. Napakasakit yan habang buhay yan. Sapagkat, sabi nga nila, mas masakit pa rin yung salita kaysa yung saktan ka pisikal eh. Saktan ka sa katawan, gagaling pa yung pasa. Pero yung masasakit na salita, matatandaan mo yan eh. Mahirap makalimot. Madali magpatawad pero mahirap makalimot. Ngayon, kapag gaganyan ang lalaki sa'yo, umiwas ka muna. Mag no contact rule ka, mag self-improve ka, huwag kang maghabol, huwag kang pakita sa kanyang baliw ka, huwag kang pakita sa kanya hindi mo kaya, lumayo ka, dumistansya ka, iwan mo siya, lumayo ka talaga naman ka-inspired upang isang lalaki hindi lumaki ang ulo at hindi magpatuloy sa pagmumura sa'yo. At hindi siya magpatuloy sa pagpangungutya sa'yo at pagsasalita sa'yo ng mga hindi maganda at upang hindi ka masaktan. At ang isang lalaki inspired ay mapapaisip at ang isang lalaki ay maaari bang magkaroon ng pag-asa upang siya ay magbago at maging maayos kayo. Sa mga tips ko inyo upang isang lalaki ay talaga namang hindi tuluyang iwan ka. Pero sa mga pananalita ng lalaki, kapag siya ay talaga namang nawawala na ng gana sa'yo. Kapag siya ay nagmumura na, patuloy kang minumura, iwasan mo muna siya. Magkaroon ka ng pagpapahalaga at pagmamahal sa sarili mo. Maglibang ka muna. Huwag mo siyang habulin, huwag mo siyang pansinin, ka-inspire. So as per the masarap po Max Part sa pagtapos po ng vlog. Tapos niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga di pa po subscribe. Ay post nyo po Max Part at click nyo rin po ang notification bell upang maging update kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, makausap ako, ipakimiss lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko. Pakichat lang po ako, ako mismo ang magre-reply sa inyo. At pag-usapan ninyo problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga Smart. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!